Si Onel de Guzman ay isang Filipino na naging tanyag noong 2000 dahil sa pagkakaugnay niya sa pagkalat ng isang malawakang computer virus na tinawag na I Love You virus. Ang nasabing virus ay isa sa pinakamalalaking cyber attacks sa kasaysayan na nakaapekto sa milyon-milyong computers sa buong mundo, kabilang ang mga nasa gobyerno, negosyo at personal na mga sistema. Si Onel, na noong panahong iyon ay isang estudyante sa AMA Computer College sa Maynila, ay iniuugnay sa paggawa ng I Love You virus bilang bahagi ng kanyang thesis na nagmumungkahi ng paraan para makakuha ng libre o murang internet access. Gayunpaman, tinanggihan ng kanyang paaralan ang kanyang proyekto, kaya iniulat na siya ay nagpatuloy sa pagdevelop ng virus. Ang virus ay kumakalat sa pamamagitan ng isang email na may subject na "I love you" at attachment na .vbs, Visual Basic Script File. Kapag binuksan ito, ang virus ay magkakalat sa contact list ng biktima at mangongopya ng mga sensitibong files. Maraming bansa ang nagsagawa ng imbestigasyon para sa kanyang pagkakakilanlan, ngunit noong panahon na iyon, walang malinaw na batas sa Pilipinas laban sa cybercrimes, kaya't hindi siya na-prosecute. Ang insidente ay nagbigay daan sa paggawa ng mga bagong batas sa Pilipinas at iba pang bansa para tugunan ang mga banta ng cybercrimes. Sa kalaunan, nawala si Onel sa mata ng publiko matapos ang kontrobersya. Maraming haka-haka kung ano ang nangyari sa kanya matapos ang insidente, ngunit nanatiling tahimik ang kanyang buhay mula noon.